Ayan guys, ang sarap. Paborito ko siya. Sa totoo lang. Sobrang paborito ko po siya. May dala siyang dalawang piraso. Almusal ko po siya ngayon. Ayan guys. Sobrang nakaka-bless guys. <clears throat> Na yun, maraming nagmamahal sa'yo. <laughs> Ayun. Kain tayo guys. Ayan. Suman latik, tsaka meron po tayong Milo dito. Titimplahin natin. Yun, kakainin ko muna to. <laughs> Suman latik. Paborito ko to eh.
Morning guys, ayan, kakagising ko lang. Anong oras na ba? Is five thirty in the morning. So, ayan guys. Babangon na tayo. Mag, mag-ano tayo. Good morning. Ayan. Ayan guys. Ayan, umaga na. Thank you Lord sa umagang ito, Panginoon. Maraming salamat. Nagising ako ngayong umaga. Ayan. Mm, maraming salamat, Jesus. Oh. Mm, salamat, Lord. Lord, sa panibagong umaga. Ang sarap ng tulog ko, guys. Hindi katulad dun sa, ano, sa dating, yung quarantine facilities ng, ano, ng, ng, sa, ano, municipal, na hindi, wala akong tulog dun. Dito, ang sarap ng tulog ko. Ayan, good morning. Ang ganda, ang lamig ng, ang lamig. <laughs> Ang aga. Ang aga, ayun. Good morning. Ang ganda ng ano, ng flowers. Ayan, nagbo-bloom talaga siya. Ayan. Good morning. Ayan, good morning, Lord. Good morning sa lahat. Ang ganda ng flowers. Kung may Christmas light siguro to, mas maganda to sa gabi. Ah, ang ganda ha. Ano siya? Tawag dito? Super cute niya. Ayan.
Hmm. Ang ganda niya tignan. Ayan. Dito yan sa quarantine facilities. Ayan guys. Lapit sa bahay namin. Ang ganda. Ayan. five thirty in the morning.
Ayan na guys, ang aking breakfast. Hinatiran ako ng tita ko ng kakanin. Ayan, we, let's see what's inside. Ayan, suman latik, my favorite. Ayan guys, sobrang paborito ko to at ang tagal ko na din na hindi ito natikman. Siguro mga four years na din hindi ako nakakain ng ganito. <laughs> four years ba o three years? Ayan, three years yata, mga ganun. So, ayan guys, I'm so excited na kainin siya agad. <laughs> Ayun. Sobrang namiss ko po. Ah, malagkit po ito, tapos nilaga siya. Tapos nung luto na, nilalagyan ng bukayo sa taas. So, yan yung pang-partner niya. Meron tayong <laughs> Milo, hindi pa natimpla. So, excited to eat this kakanin. So, tara, samahan niyo ako.
Kain tayo guys. <laughs> Suman latik. Guys, alam nyo, ako na lang, ako lang dito mag-isa sa, sa room na to, sa quarantine facility sa barangay. So, sobrang ano, nakaka-bless talaga. Kasi solong-solo ko. Walang mangingialam sa akin. <laughs>
So, ayan guys, yung quarantine facilities namin. Ayan. Uh, meron siyang parang cubicle at uh, planters po yung nakalagay. So, ayan, merong cubicle one, two, three, four, five. And I'm here in number six. Kaso lang wala na yung pangalan. Number six. So, I'm here in room number six. Ito yung aking, ayan, mayroon tayong folding bed. Ayan yung gamit ko. Mayroon tayong ceiling fan. So, ayan guys. Tara guys, at maglinis tayo. Guys, tapos na natin walisan. So, mag-mop na tayo. So, ayan guys. Tignan nyo yung mop. <laughs> Ang iksi. Ang hirap mag, ano, mag-mop. Pero sige lang, tiyaga lang. Malinis lang natin tong room.
Ah, akon bata. Nagbisita sa akon. Ayan, malayo. Pagwa-pagwapa ah. Kay siyang na lang yan. Kay siyang na hayaman ante. Gwapa-gwapa ah. Bagay sa imo, imo dress lang ga ah. Ha, yung binili ni mama? Bagay ah. Ang dami naman yan. Isa lang. Eh, hulog lang dagang.
Bawal si mama mag-anong palapit. Ayan, thank you.
Ay, pwede mas unang pagkaon, naluto.
Ay pa. Thank you, ante.
Maagos na ma.
Salamat, nak. Hindi, nak. Kainin mo na lang yan.
Bukasin na lang.
Mm, sige, ante. Salamat.
Halika na siya. Bibigyan mo.
Sige, ante. Bye-bye, nak. Love you. Baganda-ganda yung dress, ah. Bagay pala sa'yo, nak, ah. Yung binili ni mama. Oo. Hindi ba dito sa iya? Ah? Sige, order na lang si mama ulit. Bye-bye. Love you. Thank you, ah. Thank you dito. Bye-bye.
Ayun. <laughs> Ayun, maraming salamat po sa ano, mga kapitbahay namin. At saka ka-churchmate na din. Si Ma'am Mercy po. Shoutout Ma'am Mercy. Ayan, nagbigay po siya ng nilagang baboy. At saka kay, ano, kay Pastora, ano, Pastora, ano yun, nagbigay po siya ng macaroni salad. So, ayun, nakaka-bless po talaga. Ayun, kahit na mag-isa lang ako dito sa quarantine, at naka-quarantine, nag-iisip-isip, uh, nagmumuni-muni. Talagang, ayun, sobrang thankful ako. So, ayun guys, this is for today. Uh, <laughs> huwag niyo pong kalimutan na mag-like, share, and subscribe to my channel, Sharry C C M Vlog. Ayan, sana po uh, hanggang mataas yung quarantine ko guys ay kasama ko kayo. Maraming salamat! Bye-bye!